Aling Elsa? Nagtatakang tanong ni Flor nang makita niya ang kapitbahay nilang umiiyak sa kalye at namamalimos pa ito. Uy Flor, magandang umaga sa'yo. Baka may pera ka dyan. Palimos naman ako kahit konting barya lang. Malungkot nitong sagot. Naku Aling Elsa, ba't kayo namamalmos dyan? Tumayo nga kayo dyan. Ay nako, o heto, may 200 piso ako. Sa'yo na to para naman hindi ka namamalimos dyan. Kawawa ka naman kasi. Naaawang saad na lamang ni Flor. Seryoso ka ba, Flor? Kahit barya lang, wag na lang yung 200 piso. Kasi baka gamitin mo pa yan. At kahit 10 piso lang okay na sa akin yon. Nahihiyang saad ni Aling Elsa. Naku Aling Elsa, wag na kayong mahiya. Kunin niyo na to. Kawawa naman yung mga apo niyo na naghihintay sa inyo sa bahay niyo. At teka nga, sino ang nagbabantay kay Brian? Eh nandito ka naman ngayon. Nagtatakang tanong ni Flor kay Aling Elsa. Iniwan ko muna kina Aling Meding kasi alam mo naman, wala na kasi kaming pera at matanda na ako kung kaya't wala na akong mahahanap pa na trabaho. Malungkot na saad ni Aling Elsa na siya namang naging dahilan upang maawa si Flor. Sige na Aling Elsa, sa'yo na tong 200 piso para naman makatulong sa inyo kahit papaano. At huwag kang mag-alala sa akin kasi alam mo naman na madali lang akong makahanap ng trabaho. Kaya chill ka lang. Nakangiting saad ni Flor sa kanyang kapitbahay. At agad na hinawakan niya ang kamay nito at ibinigay ang 200 piso. Maraming maraming salamat talaga, Flor, ha. Nako, ikaw na bata ka. Napakabait mo talaga at matulungin pa. Naway pagpalain ka pa ng Poong Maykapal araw-araw. Pagpuri ni Aling Elsa sa kanya. Alis na po ako, Aling Elsa, ha. Mag-iingat po kayo at umuwi na po kayo, baka umiiyak na po si Brian. Paalam ni Flor. Tuluyan na nga siyang umalis dahil sa uuwi na siya ng kanyang bahay. Nang sa gayon ay siya'y makapag-aral pa ng kanilang mga naitalakay kanina sa kanilang paaralan. Habang bising-busy siya sa kanyang pag-aaral, ay may kumatok sa kanyang pinto. Sino yan? Sigaw na tanong ni Flor sa taong kumakatok sa kanyang pinto. Hoy bruha, buksan mo ang pinto. Ako to. Sigaw ng kanyang matalik na kaibigang si Ana. Kaya naman tumayo na lamang si Flor mula sa kanyang pagkakaupo at binuksan na ang pintuan. Ang tagal mo, bruha ka. Naiinip na saad ng kanyang kaibigan. Aba, maghintay ka dahil marami akong ginagawa sa ngayon kaya't hindi kita narinig kaagad. Kanina ka pa ba nandyan? Tanong ni Flor sa kanyang kaibigan.
Hindi naman, pero alam mo naman na hindi ako dapat pinaghihintay, di ba? Mataray na saad ng kanyang kaibigan. Ay ganun ba? Akala ko pa naman na kanina ka pa nandyan. Ang overacting mo naman na bruha ka. Ang mabuti pa dyan ay mag-aral na lang tayo para hindi tayo mazero sa ating pagsusulit mamaya. Paalala ni Flor sa kanyang kaibigan. Kaya't napabuntong hininga na lamang ang kanyang kaibigan. Bookworm ang peg natin ngayon, bruha. Natatawang saad ng kanyang kaibigan. Umiling na lamang si Flor pero nang nagdaan ng ilang minuto ay may kumatok na naman sa kanyang bahay. Be, may kumakatok oh, anya ni Ana. Pakibukas na nga lang, Ana, kasi busy pa ako eh. Sagot kaagad ni Flor. Kaya tumayo na lamang ang kanyang kaibigang si Ana at binuksan na ang pinto ng bahay ni Flor. Pagbukas niya, ay nakita niya ang isang ginang na may daladalang sanggol. Oh my gosh, sino ka? Gulat na gulat na tanong ni Ana. Andyan po ba si Flor? Tanong ng babae sa kaibigan ni Flor. Opo, nandito. At ano po ang kailangan mo? Ano ka ba niya? Nagtatakang tanong ni Ana sa ginang. Kapitbahay niya po ako at hihingi lang sana ako ng pabor, pakikiusap ng ginang. Habang nag-uusap sina Ana at ang ginang, ay nagulat naman si Flor dahil napakatagal ng kanyang kaibigan, kung kaya't nakapagdesisyon na lamang siyang tumayo at saka ito puntahan. Hoy bruha, ba't ang tagal-tagal mo? Ano ang nangyari sa'yo? Tanong ni Flor habang papunta pa siya kay Ana. At nang makarating na siya sa kinaroroonan ni Ana, ay gulat na gulat na lamang siya. Uy Ate Brenda, ano po't dala-dala niyo ngayon si Lucas? Nagtatakang tanong ni Flor. Flor, pwede bang humingi ng tulong? Kasi mataas ang lagnat ni Lucas, pero wala kaming kapera-pera pambili ng gamot. Malungkot na tugon nito. Ha? Eh yung asawa niyo po na si Kuya Francis, hindi ba nagtatrabaho na po yun ngayon? Wala po ba siyang sahod or di kaya mahiraman man lang? Nag-aalalang tanong ni Flor. Wala talaga, Flor eh. At halos lahat ng kapitbahay natin dito ay walang pera. Kaya naisip kong puntahan ka dito. Nagbabakasakali ako na mapapahiram mo ko at matutulungan. Aniya ni Brenda. Ay ate, wala pong pera yung kaibigan ko eh. Hindi naman siguro sagip pamilya siya para tulungan kayo kaagad. Student lang po siya at wala siyang pinagkakakitaan. Maliban na lamang sa mga perang pinapadala sa kanya ng kanyang mami. At saka isa pa, ay may exam pa po kami mamaya ate. Kaya pasensya ka na kasi wala talagang pera ang kaibigan ko. Sabat naman ni Ana. Ana, kawawa naman yung bata oh. Bulong ni Flor kay Ana. Bakit may pera ka ba? Hindi ba wala? Sabi mo sa akin yan kahapon. Paalala ni Ana kay Flor. Meron pa naman akong extra money dito. Mga 500 piso na lamang.
Tignan mo yung bata oh, sobrang kawawa naman at init na init pa, sambit ni Flor. Kung kaya't naparolled eyes na lamang ang kanyang kaibigan. Ate Brenda, pasensya ka na kung maliit na tulong lang ang maibibigay ko ha. Kasi 500 piso lang yung pera ko at kasya naman na ata ito sa gamot ni Lucas. At ikaw na lang po ang bahalang pagkasyahin nito. Walang-wala rin kasi ako ngayon eh. Nahihiyang saad ni Flor. Aba bruha, ikaw pa ang nahiya sa kanila? Mataray na saad naman ng kaibigan nitong si Ana. Pero binaliwala na lamang ito ni Flor at agad nang ngumiti sa kanyang kapitbahay na si Aling Brenda. Naku Flor, maraming maraming salamat talaga ha. Hindi ako nagkamali na ikaw ang lapitan ko. Kakasabi lang kasi sa akin ni Aling Elsa na binigyan mo raw siya kanina ng 200. Kaya maraming salamat talaga, Flor. Pagpapasalamat ni Brenda kay Flor. Habang ang kanyang kaibigan namang si Ana ay bumilog ang mga mata at naiinis na. Walang anuman, Ate Brenda. Tumutulong talaga ako kapag may nangangailangan ng tulong kasi hindi naman siguro lahat ng tao ay palaging nasa baba. Kaya't masaya ako kapag may natutulungan akong tao. Nakangiting sagot kaagad ni Flor sa pagpapasalamat ni Brenda. Aalis na ako, Flor ha, at sana pagpalain ka ng Poong Maykapal na masasagutan mo ang lahat ng exam mo mamaya. Paalam sa kanya ni Brenda. Sana po ate. Sige po, mag-iingat kayo ha. At alagaan mo si Lucas ate ng maayos para hindi na siya magkakasakit pa. Paalam at paalala ni Flor sa kanyang kapitbahay. Tumungo lamang ito at umalis na. Nang nakaalis na ang kanyang kapitbahay, ay agad siyang kinausap ng kanyang kaibigang si Ana. Hoy Flor, bruha ka talaga. Ano yung narinig ko na binigyan mo si Aling Elsa ng 200 piso? Tapos yung si Aling Brenda naman ay binigyan mo ng 500 piso. Tama ba? Tanong ng kanyang kaibigan. Oo, pero nako Ana, hayaan mo na. Ang mahalaga ay may natulungan akong tao. Nakangiting saad ni Flor. Aba, hayaan? Be, ikaw na yung walang pera at walang-wala ka na. Tapos ngayon ay ibinigay mo pa ang allowance mo? Paano na yan ha? Magsisipag ka na naman na magsasagot ng mga aralin ng iba nating mga kaklase para magkapera ka? Ikaw ang maghihirap niyan eh. Alam mo be, pag wala ka na talagang pera, try mo kayang tumanggi muna sa mga nanghihingi ng tulong sa'yo. Dahil alam mo, kapag ikaw na ang nasa pangangailangan, ay wala talagang tutulong sa'yo na tinulungan mo noon. Tandaan mo yan, Flor. Inis na saad ni Ana. Tinapik na lamang ni Flor ang mga balikat ni Ana at ito ay nagsalita. Hindi talaga yan ganyan, be. Basta ako ay tutulong. Ako kasi ay nakasanayan ko na ito at namulat ako sa mundong ito na ang magulang ko ay tumutulong at simula pa bata ako ay nakahiligan ko na ito. Kung kaya't okay lang talaga sa akin, be. Nakangiting saad ni Flor.
Ewan ko ba sa'yo? Basta ako, pag dumating yung araw na yon, promise be, hindi kita tutulungan para naman maturuan ka ng leksyon sa sobrang kabaitan mo. Halika na nga, mag-aral na nga lang tayo. Mataray nitong saad. Kung kaya't nag-study na lamang sila at agad rin silang pumunta sa kanilang paaralan at saka nag-exam. Natapos ang kanilang score at masayang masaya si Flor dahil ang taas ng markang nakuha niya. O di ba? Pinagpala ako ng Poong Maykapal dahil matulungin ako. Natatawang pangaasar ni Flor sa kanyang kaibigang si Ana. Naniwala ka naman kaagad sa sinabi ng mga tinulungan mo. Kaya hindi na talaga ako magtataka be. Kapag pumunta ulit ako dito sa bahay niyo, ay marami nang nakapila na humingi ng tulong sa'yo. Sarkastikong saad ng kaibigan. Ang KJ talaga nito. Sige na nga, babay na. Uwi na ako. Pero I love you pa rin, bruha ka. Kahit ang talas ng dila mo. Paalam ni Flor sa kaibigan. Mahal din kita, bruha, kahit na sobrang tanga mo at tututo sa mga kapitbahay. Paalam ng kaibigan ni Flor sa kanya, kung kaya't naghiwalay na silang dalawa dahil sa hindi sila pareho ng bayan na tinitirhan. Habang pauwi si Flor sa kanilang bahay, ay may nakita siyang mag-ina na kapitbahay niya rin na naghahanap ng mga pagkain sa gilid ng basurahan. Aling Gina, anong ginagawa niyo dyan? Nagtatakang tanong ni Flor. Nahiya naman ang kanyang kapitbahay na si Gina. Ay sorry, may hinahanap lang kami ng mga anak ko dito, Flor. Aba teka, mukhang ginabi ka na ata ngayon sa pag-uwi, tanong ni Gina. Galing po kasi ako ng school at nag-exam po kami. Ba't hindi niyo po kasama yung asawa niyo po? Tanong ni Flor. Ay wala na, hiwalay na kasi kami eh. At sige na Flor, mauna na kami sa'yo ha. Kasi wala dito ang hinahanap namin na nawawalang tsinelas ni RJ eh. Paalam ni Gina kay Flor. Pero hindi pa nakakalayo si Flor, ay agad nang nagsalita ang anak nito. Mama, ba tayo aalis? Di ba sabi mo ay may hapunan tayo doon? Malungkot na saad ng bata na siya namang narinig kaagad ni Flor. RJ anak, sa bahay na lang tayo maghapunan, aniya ni Gina. Kasi nahihiya siya kay Flor kasi ayaw niyang nakikita sila nito na naghahanap ng pagkain sa basurahan. Mama, may fried chicken doon eh. Bahala ka na dyan. Kakainin ko na lang yon kasi gutom na gutom na ako. Sigaw ng bata. At agad naman itong tumakbo patungo sa basurahan. RJ, ikaw talagang bata ka, ang tigas ng ulo mo. Tawag ni Aling Gina sa kanyang anak. Agad namang napagtanto ni Flor na naghahanap pala ng makakain sina Aling Gina, kaya't agad na lamang siyang nagsalita.
Kaya't agad na lamang siyang nagsalita sa batang si RJ. RJ, gusto mo ba ng pagkain na fried chicken? Meron ako dun sa bahay ko at pumunta na lang tayo doon. Baka kasi magkasakit ka dyan eh. Nasa basura na kasi yan, kaya naman madumi na yan. Malumanay na saad ni Flor sa bata. Talaga po ba ate? Bibigyan mo ko? Wala kasi kaming matutuluyan sa ngayon eh. Malungkot na saad ng bata. Habang si Aling Gina naman ay nakatingin na lamang sa baba ang kanyang mga mata dahil sa sobrang pagkahiya niya kay Flor. Oo naman RJ, kaya halika na, punta na tayo sa bahay ko. Maraming pagkain doon. Suwestyon ni Flor. At agad namang nilapitan niya si Aling Gina at tinapik-tapik ang balikat nito. Aling Gina, wag na po kayong mahiya. Para naman kayong others niyan. Ako lang to si Flor, kaya tara na. Doon na lang kayo magpalipas ng gabi sa bahay ko at paglulutuan ko po kayo. Tara na po, saad ni Flor. At hinila si Aling Gina at pati na rin ang mga anak nito. Salamat talaga Flor ha. Huwag kang mag-alala. Babawi ako sa iyo kapag nagkataon. Sadyang walang-wala lang talaga kami ngayon eh. At naghiwalay pa kami ng asawa ko. Kaya naman kinuha ko ang lahat ng anak ko. Baka kasi magalit siya at masaktan ng mga bata. Paliwanag ni Gina. Naku Aling Gina, okay lang po yan. Ang mahalaga ay nasa maayos kayong bahay sa ngayon. Kaya dito na lang muna kayo magpalipas ng gabi. Dahil sa kawawa naman sina RJ at pati na rin ang iba mo pang mga anak. Ani ni Flor. Totoo nga pala ang sabi ng mga kapitbahay natin. Dahil tumutulong ka talaga at napakabait mo pa. Sana lahat ng tao ay ganyan na katulad sa'yo. Marami talagang salamat, Flor ha. Pagpapasalamat muli ni Aling Gina. Sige na po, Aling Gina. Kukuha na lang po ako ng mga plato para maserve ko na po ang mga pagkain natin. Baka gutom na gutom na kasi sina RJ eh. Ani ni Flor. At agad na itong naghain. Tinawag naman ni Flor ang mga bata na naglalaro sa sala ng kanyang bahay. Mga bata, kumain na tayo. Agad namang nagtakbuhan ang mga bata dahil naaamoy nila ang mabangong amoy na dulot ng pagkain. Nang makarating na sila sa kusina, ay napawaw na lamang ang mga bata. Wow, Ate Flor, ang bango at mukhang ang sarap nito, namamanghang saad ni RJ. At makikita dito ang gutom sa mga mata. Para sa inyo talaga yan, RJ. Kaya kumain kayo ng marami ha. Pinagluto ko kayo ng mga kapatid nyo. Nakangiting saad ni Flor. Habang kumakain sila ay hindi maiwasan ni Aling Gina na maglibot ng paningin sa bahay ni Flor.
Flor, iha, ikaw lang ba ang mag-isa dito? Tanong ni Aling Gina. Opo, Aling Gina. At minsan, yung kaibigan ko ay pumupunta-punta rito para samahan ako. Nakangiting saad ni Flor. Ay ganun ba? Kaya pala ang linis-linis. At alam mo, ang swerte mo dahil may maganda kang bahay. Marami ka pang pera at pinagpala ka talaga ng Poong Maykapal. Hindi ba nasa abroad ang nanay mo? Anong trabaho niya doon? Tanong ni Aling Gina. Hindi naman po marami ang pera ko. May kakaunting pera lang po ako at tumutulong talaga ako sa mga nangangailangan dahil sa ito ang nakasanayan ko at ito na rin ang naging hilig ko simula pa pagkabata. At ang mami ko naman ay isang nurse po, ani ni Flor. Habang napatango na lamang si Aling Gina sa sinabi niya. Kinabukasan ay nagpaalam na sina Aling Gina na aalis na sila dahil masyadong mabait na si Flor sa kanila at sobrang nahihiya na talaga. Habang si Flor naman ay ngumiti na lamang dahil naiintindihan naman niya kung bakit nagmamadaling umalis sila Aling Gina. Kaya naisipan na lamang ni Flor ang lumabas ng kanilang bahay para naman pumunta na sa park at makapag-exercise. Habang naglalakad siya ay may narinig siyang umiiyak ng sobrang napakalakas at ang daming taong pumapalibot dito. Excuse me po, ano pong nangyayari dito? Tanong ni Flor habang nakikipagsiksikan sa mga tao. Nahimatay yung ina ni Jerome at ang tagal pa ng ambulansya. Kanina pa kami tumawag pero hanggang ngayon ay wala pa. Naiinip na sabi ng isang lalaki. Kaya't agad na lumapit si Flor sa babaeng nanghihina na ang hininga, na tila ba nawawala na ng hangin. Nay, kumapit po kayo. Parating na po ang ambulansya nyo. Sigaw ni Jerome na umiiyak na. Excuse me, maaari bang tumabi ka muna? Gagamutin ko lang ang nanay mo. Huwag na, dahil baka mapano pa siya. At excuse me miss, hindi ka doktor. Kaya't pwede ba? Baka mapano pa ang nanay ko. Galit na saad ng lalaking nagngangalang Jerome. Kung gusto mong mabuhay ang nanay mo, umalis ka dyan at ako na ang bahala. Isa akong nurse. Matigas na saad ni Flor. At agad naman siyang nag-first aid sa naghihingalong ginang. Pagdaan ng ilang sandali, ay kumalma na ang paghinga ng matanda at nakakapagsalita na ito. Maraming salamat, iha ha. Mahina nitong saad. Walang anuman po, Ale. Ang mahalaga ay maayos na ang kalagayan niyo, sambit ni Flor. Nay, okay ka lang ba, Nay? Iyak na saad ni Jerome. Tumango na lamang ang kanyang ina na ang ibig sabihin ay okay lamang siya.
Kaya't sa sobrang saya ni Jerome, ay niyakap niya ng mahigpit si Flor. Maraming salamat. Iaalay ko ang buhay ko sa'yo dahil sa ginawa mong pagtulong sa nanay ko. Nako, simpleng bagay lamang yan. Kaya huwag kang mag-alala, okay lang. Nahihiyang saad ni Flor. At bigla na lamang dumating ang ambulansya. Kaya kahit okay na ang lagay ng nanay ni Jerome, ay pinadala pa rin nila ito sa ospital upang sa gayon ay masuri ang kalagayan nito, kung may sakit ba ito o wala. Kaya naman dahil doon, ay sobrang namangha ang lahat ng tao na nasa kanilang bayan dahil sa ginawang pagtulong ni Flor sa ina ni Jerome. Kinabukasan, ay bigla na lamang tumawag ang ina ni Flor. Hello, Mami? Tanong ni Flor sa kanyang mami. Pero bigla na lamang siyang kinabahan ng iba ang sumagot nito. Ikaw po ba ang anak ng may-ari ng cellphone na ito? Ani ng lalaki. Kaya kinabahan na lamang talaga ng masyado si Flor. Yes po. At teka nga lang, ba't nasa iyo ang cellphone ng mami ko? Magnanakaw ka ba? Kidnapper? Nasaan na yung mami ko? Nagpapanik na tanong ni Flor sa lalaki. Chill lang po kayo, miss. Hindi po ako magnanakaw at hindi rin po ako kidnapper. Pulis po ako. Saad ng lalaki. Pulis? What do you mean? Na nasa kulungan ng mami ko? Miss, wag nga muna kayong magsalita. Patapusin niyo muna ako dahil napaka-importante nito. Kaya ihanda mo na lang ang sarili mo sa maririnig mo mula sa akin. Aniya ng lalaki sa may otoridad na boses. Kaya't napaamo na lamang bigla si Flor. Sige po sir, pasensya na po talaga kung napaka-overacting ko po. Mahinahong saad ni Flor. Okay, good. So yung mami mo na naaksidente ay nandito na sa ospital ngayon. But unfortunately, hindi na niya kinaya. Kaya naman dead on arrival na siya. Pahayag ng pulis. Pagkasabi ng pulis, ay bigla na lamang nabitawan ni Flor ang kanyang cellphone. Hello, miss? Hello? May sasabihin pa ako. Saad ng pulis. Kaya't natauhan na lamang bigla si Flor. Sorry po sir, pero pwede po bang magtanong? Tanong niya sa pulis. Oo naman, ano ba yung mga tanong mo? Yung masasagot ko lang sana ha, dahil hindi ko kilala ang mami mo. Ani ng pulis. Nasa Pilipinas na po ba ang mami ko? Dahil nagtatagalog ka po kasi. Kasi nasa ibang bansa po kasi siya. At totoo bang ang mami ko po talaga yan? Tanong ni Flor na umaasa na hindi ito ang kanyang mami. Oo, nasa Pilipinas na ang mami mo at ang pangalan niya, base sa kanyang ID, ay Rena B. Nunez. Tama ba? Tanong ng pulis. Kaya napatulo na lamang ang mga luha ni Flor dahil ang kanyang mami talaga ito.
Ano pong ginagawa niya sa Pilipinas? At ano ang naging dahilan ng pagka-aksidente niya? Iyak ni Flor. Miss, na aksidente ang bus na sinasakyan ng mami mo. At hindi lamang siya ang nakasakay at namatay. Marami sila. At batay sa sabi ng kanyang kasama bago ito maaksidente, ay umuwi raw ang mami mo dahil sa'yo. Dahil balak ka raw niya sanang sorpresahin. Kaya miss, pasensya ka na talaga ha. Saad ng pulis. Nasaan na po pala ang mami ko ngayon? Para naman mapuntahan ko siya kaagad. Tanong ni Flor. Sa Cavite Hospital siya dinala. Sige na miss, sasabihin na lang namin na pupunta ka dito. Ani ng pulis. Sige po, ngayon rin po ako pupunta. Dalhin mo na lang po ang cellphone ng mami ko para kayo na lang po ang tawagan ko kapag papunta na ako dyan. Nandito pa po kasi ako ngayon sa Cebu. Umiiyak na saad ni Flor. Sige iha, mag-iingat ka ha. Ang layo mo pala. Ani na lamang ng pulis. At agad na binaba ang tawag. Kaya't nataranta naman si Flor at napatingin na lamang sa kanyang wallet. Wala kasing 100 piso ang nasa kanyang bulsa. Naku Panginoon, ba't ngayon pa? Naiiyak niyang tanong. Dahil sa wala na talaga siyang pera at kailangan na kailangan niya na. Dahil sa pupunta siya sa kanyang mami. Kaya naisipan niyang manghiram ng pera sa mga taong natulungan niya noon. Pero tinanggihan lamang siya ng mga ito at wala ni isang tumulong sa kanya. Kaya napatawag na lamang siya sa kanyang kaibigan. Ana, namatay na si Mami. Saad nito. Ano? So paano na yan ngayon? Nag-aalalang tanong ni Ana. Kinuwento naman kaagad ni Flor ang lahat ng nangyari. Ay nako, huwag kang aalis dyan. Pupuntahan kita dyan ha. Mabuti na lang at may 5,000 ko dito. Ibibigay ko na lang to sa'yo. Ani ng kanyang kaibigan. Paglipas ng ilang oras, ay agad namang nakarating na si Ana. Sige na, umalis ka na para mapuntahan mo na ang mami mo. At Flor, wag na wag ka nang tutulong muli ha. Dapat maging lesson na ang nangyari sa'yo ngayon, na kahit isa sa kanila ay hindi ka man lang tinulungan. Ngayong kailangan-kailangan mo. Hindi naman masamang tumulong, pero dapat ang tutulungan mo yung nangangailangan talaga. Paalala sa kanya ng kanyang kaibigan. Kaya't nagpabook na ng flight si Flor at pinuntahan ang kanyang mami at pinakremate niya na lamang ito. Mabuti na lamang at marami palang property ang nabili ng kanyang mami na naibili naman niya kay Flor. Kaya't hindi na mahihirapan itong si Flor na makapagtapos ng kanyang pag-aaral dahil marami palang share ang kanyang mami sa iba't ibang kumpanya at talaga namang malaking pera ang nakukuha niya rito. Umuwi na siya sa kanilang bayan at agad naman siyang niyakap ng kanyang kaibigan.
Okay ka na ba, Flor? Pasensya ka na talaga ha. Aniya ng kanyang kaibigan si Ana. Okay lang ako, be. Kaya simula ngayon, be, hindi na ako tutulong kapag nakikita ko pa na kaya pa nilang bumangon. Dahil sa hindi naman ako humingi ng kapalit sa pagtulong ko eh. Sadyang kailangan kailangan ko lang talaga yon. Pero huwag kang mag-alala. Hindi ko napapairalin pang muli ang aking puso. Dahil hindi ito palaging tama. At pagaganahin ko na ang aking isipan. Makabuluhang saad ni Flor. Kaya't nang dahil doon ay hindi na masyadong tumutulong si Flor. Tumutulong na lamang siya sa mga taong totoo talagang nangangailangan.